Madam Inutz, may patama nga ba kay Herlene Budol? Nagbigay nga ng ingay at naging usap-usapan ngayon sa social media ang naging post ng social media personality na si Madam Inutz. Si Madam Inutz o Daisy Lopez ay naging isang P B B housemate sa Pinoy Big Brother Season ten Celebrity Edition. Ani pa nga ni Madam Inutz. Aniya, nagutom ako bigla, pakain naman. Marami naman nga mga netizens ang nagulat at nilink nga ang post ni Madam Inutz na may kinalaman di umano sa isyong kinakasasangkutan ngayon ni Herlene Nicole Budol. Kung matatandaan, December twenty, nang bumulaga nga sa social media at publiko ang viral conversation o pag-uusap sa pagitan nga ng aktor na si Rob Gomez at ni Herlene Budol. Mainit pa nga sa sikat ng araw na pinagpapiyasan ngayon ng mga netizens ang lumabas na private conversation sa pagitan nga ni Rob Gomez at ni Herlene Budol. Mahihinuho nga sa nasabing screenshot na tila di umano'y pumupunta si Rob Gomez sa tirahan ni Herlene Budol at di umano'y may nangyayari sa dalawa. Ito ay base sa nasabing may screenshot na kumakalat ngayon sa social media. Kabilang na nga ang kainin kita na convo nila. Mababasa nga sa nasabing screenshot na ilang beses niyaya ni Rob Gomez si Herlene Budol pero tumanggi ang dalaga dahil di umano'y may taping pa nga ito kinabukasan. Sa isang hiwalay naman nga na screenshot na ipinost sa mismong I G stories ni Rob Gomez, makikita naman dito na pinuri niya ang kagandahan ng kanyang ex-girlfriend na si Shaila Rebortera. Ngunit sa sumunod nga na mga screenshot, mababasa naman dito ang mga sweet messages nga ni Rob Gomez kay Herlene Budol. Katulad na lamang ng I love you so much at sobrang miss na kita. Sa isa pang hiwalay na screenshot, makikita nga dito na nag-reach out si Shaila kay Herlene na tila alam na di umano ni Shaila ang namamagitan sa dalawa. Ibinigay pa nga niya dito ang contact number niya kay Herlene, ngunit walang reply dito sa Herlene Budol. Matapos ngang mainit na pag-usapan ito sa social media, nagsalita na nga si Rob Gomez sa isang entertainment website na isa sa mga issue dahil nga sa pag-post ng private convo na walang pahintulot. Sa ulat nga ng isang entertainment website, sinabi nga dito ni Rob Gomez na kinuha umano ang kanyang cellphone at ginamit walang pahintulot. Ito ay sa pagitan ng twelve thirty na madaling araw at alas kwatro ng hapon. Narito nga ang buong statement ni Rob Gomez. Aniya, please be advised that my phone was taken and used it without my consent on December twentieth, two thousand twenty-three from twelve thirty A M to four P M.
Worse is that the person who took my phone posted pictures of mine in my own social media account, pretending that I posted with the intentions of destroying my reputation. The videos as shown were among my friends and co-stars who was trying to cheer me up and when I was going through a lot of hurdles in my life. Samantala, napatanong na lamang si Herlene Budol kung bakit nga siya nakakaladkad sa issue. Narito nga ang kanyang pahayag. Aniya, bakit ako nakaladkad? Showbiz nga talaga. Pag dedicated ka sa trabaho, gagawan ka ng issue. Dati, asa Wowowin gumawa ng issue na buntis daw ako. Ngayon naman sa Magandang Dilag may issue uli na buntis ako uli. Ano susunod? Sa Black Rider mabubuntis ako uli? Ngunit, imbis nga nakaawaan, umani pa ito ng batikos mula nga sa ilang mga netizens. Pinagsabihan pa nga ng mga netizens si Herlene na wag na di umano mag-feeling pa victim dahil huling-huli na di umano ito base na rin sa maikinalat na screenshot.